Good morning, good morning, mga soy. Ayan, papunta kami sa Davao. Kasama ko si BFF Rodel Lumbang. Ayan siya. Papunta na kami ng airport. Ang bilis-bilis mag-drive ni Idol. Kasi medyo na-late kami. Oras na, baka kami ma-late. Yan, nandito na kami sa NLEX. Dito na kami sa Park and Fly.
Ang bilis na.
Oo, mabilis tayo. Ayan, dito na kami sa Terminal 2. Ayan, nandito na kami. Si JRV. Ayan, pag-uwi namin nito, punta na kami sa Baguio. Ayan, dami ring nagpapapicture kay Idol dito sa airport. Ayan na. Ayan. Tinatawanan po ako ni Idol. Ayan si Idol. Na-late kami. Na-delay po yung flight namin. Dapat 2:45. Pero nakaalis kami ng 4:45. Hi, BFF Rodel Lumbang. Ayan, papasok na kami sa airplane. Nakasabay pa namin si Christian Bautista. Gustong-gusto ng aking BFF na makapag-picture kay Christian. Si JRV, ayun. Ayan si Idol. Excited nang makita ang Davao. Kakain daw ng durian, ang paborito niyang durian. Yun ang aking kumpare, saka si JRV, si Art, at si my BFF Rodel Lumbang. Ayun.
Ang tuhod mo.
Susunod na destination ay sa Hong Kong.
Yan, yan.
Yes. Magbe-birthday yung apo ko. Punta kami ng Hong Kong. Ayan, papasok na kami at Philippine Airlines ang aming airplane. Kasi nasanay na ako sa PAL. Ayan, si Christian Bautista. Ang gwapo niya, oh. May concert daw dito sa Davao. Ayan, lumipad na kami. Tinatawanan ako ni JRV. Nasa likod po si JRV, di namin katabi. Yan, pababa na kami ng Davao. Ayan po. Thank you, Lord. At nakarating na kami sa Davao. Yan naman ang sumundo sa amin, mga pulis. Thank you po. Thank you po, mga sir. Talagang si Idol. Ang dami din pong mga idol dito. Ayan. Mga idol po yan.
Ayan, papunta na po kami sa restaurant at nagutom na si kami. Ayan. Masarap po ng food nila dito. <laughs> Super sarap. Tinatawa na ako, JR, hi BFF. Masarap na mga tuna nila dito. Tsaka, ayan ang aming food. Kain na po tayo. Ayan, papunta na kami sa hotel, sa Park Inn, tapat po ng SM Lanang. Ayan, nandito na sa aming room. Thank you so much. Good evening, good evening, mga soy. Bye. Ayan, si JR. Bye, everyone.